Good day kapadyak, sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo ang pinakasimpleng solusyon para hindi kumalas yung kadena mo dito sa kinonvert mo na 1x na crank. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Okay, so ito meron tayo ditong crankset na Shimano 105. Itong crank na to ay geared siya. Ibig sabihin ng geared guys, yun yung mga 2x o 3x, yung may mga multiple na chain ring. Kapag sinabi namang 1x, yun lang yung isa lang yung plato. Pero ito dito, ginawa siyang 1x. Ayun. Kaya siya nakakalas, yung mga ngipin nitong geared chain ring, all narrow kasi yan. Merong mga parte yan na may ramp teeth o yung nakatagilid na ngipin. Yung mga nakatagilid na ngipin na yon o yung medyo maninipis na ngipin, yun yung tumutulong sa kadena para kumambyo siya sa susunod na chain ring. Okay, so yun na yun. Hindi ko na papahabain. So ano bang solusyon dyan? Ang solusyon dyan, ibabalik mo ang tinanggal mong FD.
What? Bro, what are you talking about, man?
Yun lang, yun na yung solusyon. Okay, salamat sa panonood. <laughs> Ending agad. O tara, ikabit natin to. Baka magtaka kayo kung bakit meron akong goma dito. Yung diameter nito eh masyadong malaki para sa seat tube nito. Masyadong maliit kasi ito kasi bakal to eh. Palaman lang yan guys para sumikip. Okay, so yung clearance ng FD cage dito sa ngipin dapat sakto lang. Huwag mong ilalagay na ganyan kataas. Hindi rin pwedeng sobrang lapit o halos magkadikit na dito sa ngipin dahil tatama naman yung nandito sa likod. Tatama yan at pwedeng tumama at sumabit dito sa cage yung ngipin ng chain ring. So dapat tatansyahin mo lang. So ito yung sinasabi ko, dapat itong spider o yung kinakabitan ng chain ring hindi tatama dito sa likod na cage. Dapat may clearance yan. Tansyahin mo lang. Basta wag lang masyadong mataas o wag lang din masyadong malapit sa chain ring.
Dapat yung cage ng FD pantay dito sa chain ring. Dapat ano siya, parallel. Hindi pwedeng nakatagilid na ganyan. Siyempre, sasabit-sabit yung kadena mo kapag kumakambyo ka. Yan, hindi rin pwedeng nakaganito. Dapat pantay, parallel. Okay, so bigyan ko kayo ng extra tip. Sa mga newbie na nahihirapan kalasin itong missing link, madali lang yan. So, ang gagawin mo lang, itutulak mo tong link na to, saka itong link na yan. So, ito, tinutulak mo papunta sa'yo. Ito naman, tinutulak mo palayo sa'yo. So, gaganon yan, di ba? Tapos, ipapaglapit mo tong dalawang link na yan. Itong link na to, saka ito. Ipupush mo sila. Yan, pagdidikit mo sila. Ayan. Oh, di ba? Yun lang. Okay, so ayan na, naikabit na yung FD. So ngayon naman, ang gagawin natin, itotono natin tong FD para sumakto siya dito sa kadena. So una natin gagawin, ikakambyo natin itong RD papunta dito sa pinakamalaking cog. Okay, so napapansin niyo dito guys, merong space, di ba? Ito. So kailangan natin ipagdikit itong parte ng cage na to dito sa kadena natin. Para kapag kumambyo ka sa pinakamaliit na cog, hindi siya magche-chain rub dito naman sa parte ng cage na to. So para magawa yan, i-adjust mo lang itong L. Ang ikot na gagawin mo ay clockwise para pumasok siya dito. Clockwise, pag ganun. So, ikot mo lang counterclockwise yung L. Yan. Dapat saktong lapit lang, wag naman yung dikit na dikit. So, testingin mo naman kung magchi-chain rub yung kadena dito sa likod na part ng cage. Hindi naman siya sumasayad. Goods naman. Ngayon, subukan natin ikambyo sa pinakamaliit. Ah, okay. So, kulang pa ako ng adjust sa L. Ayan o, nakadikit yung kadena dito sa part ng cage na to. So, higpitan mo ulit to, clockwise ulit ang ikot, titignan mo itong space dito. Ayan, so nakikita ko na na lumalayo siya. Ayan, nagkakaroon na ng space. Huwag mong sosobrahan kasi kapag kumambyo ka naman sa pinakamalaki, baka dito naman mag-chain rub. So, subukan natin. Medyo lang, dikit lang siya ng konti. So, luluwagan ko lang siya ng konting-konti. So, pagluwag nito, counterclockwise. Para magkaroon siya ng space dito sa part na to. Yan, okay na yan. Konting ikot lang. Ikakambyo ko siya sa pinakamaliit. Tignan natin kung itong kadena magche-chain rub dito.
Meron na siyang space, hindi nagche-chain rub. Dito rin, may space na at wala ring chain rub. E di okay, ayos na. Para malak yung FD, para hindi siya gumaganyan-ganyan, hihigpitan mo itong H. Higpitan mo lang pero wag mong sosobrahan. Kasi kapag sinobrahan mo yung higpit, itutulak kasi nitong screw na to, itong FD cage, papunta sa loob. Yan. Kapag naramdaman mo nang tumigas yung screw, goods na yan. Ayan, nakalock na yan, hindi na yan gagalaw, oh, di ba? O, sige nga, testingin natin, tignan natin kung makakalas pa tong kadena. Ayan. Yun, oh. Nakita niyo yun? Kumalas siya pero bumalik. Binalik siya ng FD. Dahil may FD, wala namang ibang pupuntahan yung chain kasi nakaharang yung FD. Ibabalik lang ng FD yan dito sa chain ring. Yun ang purpose ng FD. Kaya kung i-convert mo sa 1 by yung crankset mo na 3 by o 2 by, huwag mo munang tatanggalin yung FD. Lalo na kung wala ka pang balak bumili ng narrow wide chain ring o kung wala kang budget. Tanggalin mo lang yung shifter syempre kasi hindi mo na kailangan, saka yung mga cable. Pero itong FD, huwag mo munang tatanggalin. Yan yung magiging chain guide mo para hindi kumakalas yung kadena mo. Kumalas siya, bumalik. O, <laughs> ayos. Kung ayaw mo naman ng FD at gusto mo ng medyo maporma, bibili ka talaga ng chain guide na katulad nito, yung iniipit sa bottom bracket. Maangas yan, pero maangas din yung presyo. Ito, nagkakahalaga na to ng 800 to 1,200 sa Shopee. Maangas tignan, meron ka pang tensioner. Pero, masyadong mahal. Nagbabudget ka nga, eh, budget nga, tipid-tipid. O, para hindi ka na mag-FD, bumili ka ng 1 by na chain ring. Pero yun nga, kung wala kang budget, tiis ka muna dito sa FD. Huwag mong tatanggalin yan. Hindi ko lang alam kung nakikita sa camera, pero nakikita ko siya sa perspective ko na gumaganon siya. Yan, umaangat siya dito sa part na to. Tapos, habang iniikot ko yung crank, nararamdaman ko yung palo ng chain dito sa FD. So, ibig sabihin, gumagana talaga siya as chain guide.
Kaya kung ganito yung setup na gusto mo, 1 by tapos nagtitipid ka, huwag mong tanggalin yung FD. Okay, so yun lang. Sana nakatulong sa inyo guys. So kung nagustuhan mo tong video na to, leave a like, o kung may katanungan ka pa dito sa setup na to, comment down below lang. Okay, happy Easter to all! Woo! Ride safe! Grabe, init. Magdala kayo ng tubig pag mag-ride kayo. Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo tong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.